Ang isyu sa pananalapi ay palaging nagpukaw ng interes sa mga tao ng lahat ng edad. Dahil ang pinakamalayo na panahon, may mga nanalo ng fortune at iba pa na nangangarap pa rin sa posibilidad na ito. Walang formula ng magic na gumagana para sa lahat, dahil ang bawat isa ay nakakahanap ng kanilang sariling paraan sa tagumpay. Gayunpaman, kapag sinusuri ang mga listahan tulad ng Forbes Magazine, karaniwan na makahanap ng ilang mga kinatawan ng pamayanang Hudyo sa pinakamayaman sa buong mundo. Mayroon ba silang mga espesyal na kasanayan o simpleng maswerteng? Sa iba't ibang kultura, ang mga Hudyo ay naugnay sa kayamanan, at kahit na ang mga tanyag na biro ay naglalarawan sa mga taong ito bilang tuso o labis na pang-ekonomiya. Gayunpaman, ang mga katangiang ito ay hindi, sa katunayan, ang susi sa kanilang tagumpay sa pananalapi. Ang talagang nakatayo ay ang iyong pag-iisip ng negosyante, sinaunang karunungan at isang natatanging diskarte sa pera. Ang ilang mga pangunahing prinsipyo ay gumagabay sa buhay ng mga Hudyo at nag-ambag sa kanilang tagumpay. Ang isa sa kanila ay ang halaga ng oras. Ang isang matandang karunungan ng mga Hudyo ay nagtuturo na ang mga nag-aaksaya ng kanilang oras ay hindi kinikilala ang totoong gastos ng pagkawala na ito, dahil ang oras lamang ang kabutihan na hindi mababawi. Kilala ang mga Hudyo sa kanilang walang pagod na pagtatalaga sa trabaho. Bihira silang makakuha ng idle, palaging naghahanap ng mga bagong ideya at solusyon para sa mga hamon. Maaga pa, hinihikayat ang mga bata sa Israel na mapanatili ang isang produktibong gawain. Bilang karagdagan sa mga klase, nakikilahok sila sa mga ekstrakurikular na aktibidad, palakasan at iba't ibang mga kurso. Ang disiplina na ito mula noong pagkabata ay ginagawang mas madali upang umangkop sa isang aktibo at matrabaho na pang-adulto na buhay. Ang tanging sandali ng pahinga sa linggo ay ang Sabado, ang sagradong araw kung kailan nagambala ang trabaho. Ang isa pang kapansin-pansin na tampok ay ang pagpapakumbaba na may kaugnayan sa kayamanan. Hindi tulad ng kung ano ang naiisip ng marami, ang mga Hudyo ay hindi karaniwang isport ang kanilang tagumpay sa pananalapi. Maraming mga milyonaryo sa Israel ang nabubuhay ng simple, nagsusuot sila ng pampublikong transportasyon, nagsusuot ng katamtamang damit at patuloy na gumana kahit na matapos na maipon ang mga kapalaran. Ang isang mahusay na kilalang halimbawa ay si Mark Zuckerberg, na, sa kabila ng kanyang kapalaran, mas pinipili ang isang maingat na pamumuhay, nakasuot ng maong at tennis sa halip na mamahaling demanda. Ang pagpapasya na ito ay hindi kaswal. Itinuturo ng kulturang Hudyo na ang kayamanan ay hindi dapat maging mapagkukunan ng pagmamataas. Sinasabi ng isang tanyag na maxim, kung wala kang pera, huwag maging tamad.
Kung mayroon ka nito, hindi ka mapagmataas. Para sa kanila, ang pagmamataas ay itinuturing na isang malubhang kasalanan, lalo na dahil sila ay isang malalim na relihiyosong tao. Ang kaalaman ay nakikita bilang pinakamalaking pamumuhunan. Naniniwala ang mga Hudyo na ang tagumpay, kabilang ang pinansyal, ay nakasalalay sa isang matatag na batayan ng edukasyon at karanasan. Sa makatuwid, inuuna nila ang pag-aalok ng kanilang mga anak ng pinakamahusay na posibleng pagbuo, na tinitiyak na makakamit nila ang mataas na kita sa hinaharap. Kilala sila sa kanilang pag-ibig sa mga libro at ugali ng pag-aaral sa buong buhay. Habang marami ang nakakakita ng kaalaman bilang isang bagay na abstract, para sa kanila ito ay isang patrimonya na hindi nawala kahit na sa mga krisis sa ekonomiya. Walang kahihiyan sa pag-amin ng kamangmangan sa anumang paksa. Sa kabilang banda, ang paghahanap para sa pag-aaral ay pare-pareho, kahit na sa katandaan. Gayon din, hindi lamang nila sinipsip ang impormasyon, ngunit alam nila kung paano ilapat ito sa isang praktikal at madiskarteng paraan. Tulad ng sinabi ng isang kawikaan ng mga Hudyo, lahat ay nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng pera, ngunit walang nagrereklamo tungkol sa kakulangan ng katalinuhan. Ang pag-iwas ay isang pangunahing patakaran. Para sa mga Hudyo, ang pera ay hindi isang pagtatapos sa sarili, ngunit isang paraan upang matiyak ang katatagan. Gumagamit sila ng mga tool sa pinansyal na karunungan, tulad ng paglikha ng mga personal na pondo ng reserba. Tinitiyak ng kasanayang ito ang kalayaan sa ekonomiya at ang pagpapanatili ng kapital na madalas na ipinapadala mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon na bumubuo ng mga tunay na dinastya ng pamilya. Ang pag-iingat na ito ay may mga makasaysayang ugat, siglo ng pag-uusig at kawalang tatag ay nagtuturo sa kanila na matakot sa pagkawala ng lahat ng mayroon sila. Sa makatuwid, iniiwasan nila ang labis na gastos tulad ng hindi kinakailangang pagbili o pagsusugal. Ang isang kasabihan na Hudyo ay naglalarawan ng maayos na mindset na ito. Ang isang tanga ay maaaring bumili ng higit sa 10 sages na maaaring ibenta. Iniiwasan ang utang sa lahat ng mga gastos. Habang ang karamihan sa mundo ay nabubuhay sa kredito, ginusto ng mga Hudyo na makaipon ng mga mapagkukunan kaysa sa umasa sa mga pautang. Si Warren Buffett, isa sa pinakamalaking namumuhunan sa mundo at ng pinagmulan ng mga Hudyo, ay bilang isa sa mga prinsipyo nito, panatilihin ang isang distansya mula sa mga credit card. Sa Israel, ang financing ay ginagamit lamang sa matinding mga sitwasyon kapag may ganap na katiyakan na ang pera ay ibabalik ng mabilis. At magbabalik. Para sa kanila, ang pamumuhay na lampas sa mga posibilidad ay isang hindi kinakailangang panganib.
Ang union ay isang pangunahing haligi. Ang kasaysayan ng mga Hudyo ay minarkahan ng mga panahon ng kahirapan na, sa halip na maghati, ay pinalakas ang kanilang ugnayan sa komunidad. Ngayon, ang pamayanang Hudyo ay isa sa mga pinaka sumusuporta sa mundo. Alam ng sinumang Hudyo na sa mga mahihirap na oras maaari kang umasa sa suporta. Ayon sa tradisyon, ang paghingi ng tulong ay hindi isang mapagkukunan ng kahihiyan. Sa kabilang banda, ang pagmamataas ay nakikita bilang isang kasalanan. Mayroong kahit na isang kasabihan, magpahiram ng pera sa mga mahihirap na oras. Ang saloobin na ito ay itinuturing na isang pamumuhunan sa hinaharap ng isang tao, na may pagbabalik na lampas sa pananalapi. Ang malusog na kawalan ng tiwala ay isa pang tampok. Matapos ang mga siglo ng pag-uusig, ang mga Hudyo ay nakabuo ng isang maingat na likas na hilig, lalo na sa mga bagay na pera. Alam nila na wala sa buhay ang libre at ang talino sa paglikha ay maaaring maging mahal. Nagbabala ang isang kawikaan ng mga Hudyo, maging maingat sa mga nangangako ng isang bagay para sa wala. Sa makatuwid, bahagya silang nahuhulog sa mga kahina, hinala na suntok o mga scheme. Mas gusto nilang itayo ang kanilang kapalaran na may masipag at pasensya sa halip na maghanap ng mga mapanganib na mga shortcut. Sa wakas, kahit na pinahahalagahan nila ang pera, hindi inilalagay ng mga Hudyo ang higit sa lahat. Naiintindihan nila na ang mga pagkalugi sa pananalapi, kahit na masakit, ay walang dahilan para sa kawalan ng pag-asa. Itinuturo ng kanyang pilosopiya na ang tunay na kayamanan ay hindi material, ngunit karunungan, pamilya at pagiging matatag. Pagkatapos ng lahat, tulad ng sinasabi nila, ang mahalaga ay hindi kung magkano ang mayroon ka, ngunit kung paano ka nakatira. Walang sinumang immune sa mga pagkabigo sa pananalapi o pagkalugi, ngunit ang mahalaga ay saloobin sa kanila. Kung ang isang Hudyo ay nawawala ng pera para sa pagnanakaw, masamang kapalaran o anumang iba pang kadahilanan, hindi ito nawala ng pag-asa. Sa halip, tumugon ito sa isang parirala na nagbubuo ng iyong pilosopiya, "Salamat, Diyos, sa pagkuha lamang ng pera." Pagkatapos ng lahat, sa buhay mayroong mas malubhang pagkalugi kaysa sa mga materyales. Walang mas mahalaga kaysa sa kalusugan at buhay, pagmamay-ari o mga mahal sa buhay. Kung ang isang problema ay maaaring malutas ng pera, hindi ito isang problema, ito ay isang gastos lamang. Ito ay isa pang perlas ng karunungan ng mga Hudyo. Ang isa pang mahalagang pagtuturo ay ang mabuting pagnanasa lamang ay hindi nagpayaman sa sinuman. Pinahahalagahan ng mga Hudyo ang pagmamahal, mga salita ng paghihikayat at mga boto ng kasaganaan, ngunit alam nila na ang nag-iisa ay hindi sapat upang baguhin ang katotohanan. Sa makatuwid, mas gusto nila ang konkretong tulong, isang kapaki pakinabang na payo, isang pagkakataon sa negosyo o isang praktikal na suporta na talagang nagpapabuti sa iyong pinansyal na sitwasyon. Para sa kanila, ang pangangarap ng isang disenteng buhay ay hindi ipinagbabawal, ngunit ito ay isang kasalanan na hindi kumilos upang matupad ang mga pangarap na ito.
Ang pagiging mahirap ay hindi nahihiya, ngunit ito lamang ang mabuting bagay na masasabi tungkol sa kahirapan, sabi ng tradisyon. Mula sa isang maagang edad, ang mga bata sa Israel ay hinihikayat na kumita ng kanilang sariling pera. Hindi pangkaraniwan na bigyan ang mga maliliit na item, sa halip, itinuro sa kanila kung paano magtrabaho upang makamit ang nais nila. Ang mindset na ito ay nagpapalakas ng otonomiya at pakiramdam ng responsibilidad mula sa pagkabata. Sa anumang sitwasyon, ang kalmado at balanse ay mahalaga. Ang mga nakatira sa mga Hudyo ay napagtanto na bihirang mawala ang kanilang katahimikan, lalo na sa mga hindi mahalaga na bagay. Kahit na sa pinakamahirap na oras, pinapanatili nila ang pagiging matatag at katatagan ng emosyonal. Hindi ito ginagamit ng kawalan ng pag-asa, walang magbabayad para dito, babala ng tanyag na karunungan. Alam nila na ang stress ay hindi nakikinabang, nakakapinsala lamang sa kalusugan, at ang paggastos ng mga nerbiyos ay hindi mababawi. Ang mga alituntuning ito ay hindi lamang payo, ang mga ito ay mga aralin na hinuhulaan sa loob ng maraming siglo ng karanasan. Kung inilalapat na may karunungan, maaari silang maging gabay sa mga naghahanap, hindi lamang katatagan sa pananalapi, kundi pati na rin ang kapayapaan ng isip sa daan patungo sa tagumpay.